Hi mga ka-nice people, mayroon tayo ngayon tatalakayin dahil sa ating mga nakasanayan na may mga lucky plant tayo tuwing taon-taon at saka para sa akin, araw-araw o kaya buwan-buwan mayroon tayong lucky plant. At ito naman ang tatalakayin natin ngayon, yung mga, uh, mga pang-lucky plant sa two thousand twenty-four. Hindi naman tayo naasa sa halaman, kundi tayo naghahanap buhay. Kaya nga sila ay tinatawag ng lucky plant, sila ang humahatak ng swerte. Okay, humahatak ng pera ano, sa ating paningin, mga palamuti. Sinabayan natin ng panalangin sa Panginoon. Ta- tayo naman naghahanap buhay mga ka-nice people araw-araw. Pero itong mga halaman na ito, kakaiba mga ka-nice people, ito yung naghahatak ng pera para sa ating negosyo. Ang number one, numero uno sa atin ay ang Pachira Aquatica. Kakaiba siyang variety. Ito sila yung mga tinatawag na Pachira Aquatica mga ka-nice people. Laging isang magandang regalo sa taong nag-uumpisa sa negosyo. Ayon sa at sa Feng Shui, ang halaman na ito ay nagdadala ng swerte at kasaganahan at mas epektibo kapag ito ay nasa sulok ng kayamanan ng inyong tahanan. Sa timog silangan at sa sulok ng inyong kwarto o opisina, tahanan, o hardin. Ayon sa ating Feng Shui, uh, may kumpas sa hilaga at tinuturing pangalawang sulok sa kayamanan sa Feng Shui. Ang Pachira Aquatica ay isang tropical na puno na madaling palaguin sa loob ng pamamahay. Madalas itong may dalang nakakabreed na puno ay maaaring makatulong ng inyong swerte at kumikita ng mas maraming pera sa pamamahay o sa inyong negosyo. Bukod pa sa pera, ang Pachira Aquatica ay isang magaling na tagapura sa hangin, halaman na naglilinis ng mga toksin sa hangin. Ating pangalawang lucky plant, ayon sa ating Feng Shui, ang isang rubber plant, Ficus elastica, nakakatipong ng kayamanan. Dala ang swerte, mga iba-ibang mga pangalan, mga iba-ibang variety, ay may dala-dalang ng swerte sa loob ng bahay ay at kasama ang rubber fig. Ang halaman na guma ay isang tinuturing indoors o Ficus trees. Ang Ficus Elastica ay isang may bilog ang mga dahon na tinuturong simbolo ng pera. Simbolong pera at kasaganahan. Mga ito, mga ka-nice people, bilog-bilog. Kapag ang nasa bahay ang mga halamang ito ay nagdadala ng swerte, malakas ang hatak ng sa pera. Ficus Elastica, ang rubber plant ay nasa kabilang isa ring pangwalong pinakamatibay na halamang mga Ficus Elastica, mga iba-ibang mga variety. Kasi may tanging anyo sila na naghahatak ng pera o swerte. Pangtatlong ano, pang lucky plant natin, yung tinatawag na Sansevieria Laurentii snake plant. Mga ka-nice people, iba-ibang mga variety katulad nito yung Laurentii. Ayon sa ating pagsususi, ang snake plant na Sansevieria, kaibang tinatawag na mother-in-law tongues or Bel- Belgian curtains. Ang halamang ito ay kapag lalagay sa isang tamang posisyon, ay tinuturing na halamang dala ng swerte. Dahil ito ay nakaka-absorb mula sa hangin, naglilinis ng toxin, ay maaaring matagpuan sa loob ng bahay o sa inyong hardin o sa inyong balkonahe. Ito ay indoors. Itong maangas na kagandahan ng halaman ay matataguyod ang anumang bagay. Naglalabas ito ng malakas na pang-aangkop na enerhiya. Ito yung nagtataboy ng mga, mga masasamang hangin at saka ganda ito sa indoors. Naglalabas din ito ng malakas na enerhiya. Sisira sila ng negatibong enerhiya at mga ano pang mga masasamang hangin. Ito ibang variety. Sa pang number four, ang citrus trees, ang puno ng citrus trees ay kilala sa ilalim ng espesyal na, na pangangalaga. Maaaring itatanim sa mga lalagyan ang ilan na pinakamahusay na citrus tulad ng lemon o lime na nag-produce ng prutas. Mabango ang citrus. Lahat ng puno ng citrus ay may dalang swerte, lalo na maraming citrus ang bilog at ginto. Kahawig ng barya para sa kayamanan. At mas maraming prutas ang inyong puno, mas maswerte ito. Isang mga pangregalo sa pagdiriwang ng Chinese Spring Festival. Sa panglima naman tayo, Vanda Coerulea. Ang pangalan na Vanda ay nagmula sa pangalan na ordo. Para sa isang species, ang Vanda tessellata na ngayon ay kinikilalang bilang pangkaraniwang pangalan sa buong genus. Ang asul na banda na may espesyal nitong kulay. Ang tanging orchids na mumulaklak ng kulay asul, ayon sa Feng Shui, kakayahan sa pagdadala ng swerte at kasaganaan sa pag-ibig ay pinakamapansin-pansin, isa sa pitong na pinakamahusay, napakaswerte at ang kulay nila ay swerte, hahatak ng pera. Ayon sa Feng Shui, may kakayahan, nagdadala ng swerte, kasaganaan sa pag-ibig. Yun ang ating Lucky Plant twenty twenty-four.
Amazing!
Ito naman tayo sa pang-anim. Kung ang jade plant ay nagpapakita sa iyo ng pera, ang Crassula ovata or jade plant na kilala na rin ang jade plant, lucky plant, money plant, or money tree ay isang succulent na may maliit na rosas o puting mga bulaklak, kinikilalang at malulusog na bulaklak.
Amazing!
Yung kanilang kabilog-bilog ay mukhang pera. Kapag ito ay nakadirekta sa sikat, naka-expose direkta sa buong sikat ng araw, ang ilang sanga ay mga pumapalapad sa paglipas ng panahon. Sa kabilang mga positibo na hindi mabigay ng karagdagan, karagdagang pera sa isang tao. Ang Crassula ovata o Crassula argentea ay isang magandang halaman ng bahay. May mga masayang alaala habang lumalaki. Ang mga jade plant ay popular na succulent plant at ito ay naghahatak din ng pera sa kanyang anyo ay sila ay ginagawang money tree, akit din ng pera. Kadalasan nilalagay yan sa mga pang office or business, pang negosyo sa tindahan, at sila ang nag-aakit ng swerte.
Amazing!
Lily Spathiphyllum. Ang aking peace lily ay isang variegated.
Amazing!
Ipinanganak sa tropical na Amerikas. Tinuturing na dala ng swerte ang peace lily na halaman. Kakayahan nitong linisin ang lahat ng mga, mga berde, mga malinis na mga hangin at kapaligiran. Kapansin-pansin ang mga hitsura. Ito ay mga perpekto para sa opisina at sa mga tahanan. Peace lily, Spathiphyllum. Ano pa ang gusto mo? Kapag naghahanap ka sa impormasyon tungkol sa halaman na ito, makakita ka ng maraming artikulo tungkol sa peace lily. Ito ay may kakayahang linisin ang hangin, tolerante sa lilim, at napakadaling alagaan.
Amazing!
Ito yung ating pangpitong lucky plant. Ating pangwalo na money tree. Money plant, mga golden pothos, mga putos, epipremnum. Sila ay pag natingkadan ng araw ayon sa Feng Shui. Ayon sa Feng Shui, ang money tree plant ay bukod pa sa pagdadala ng swerte at pera, ay nauugma din sa pagpapairal sa taong sa kanyang paligid. Makinis, bilog na mga dahon, malaginto. Pag sila'y nasisinagan ng araw, nag-iiba ang kulay. Swerte ang hanap buhay mo. At mag-, malaginto yung mga kulay. Kumakatawan sa mga barya ang mga kulay nito na nagkukumpol-kumpol ay nangangahulugan na maganda ang kapalaran. Kilalanin din ang Epipremnum aureum. May mga malalim sa mga ugat at masiglang paglago ng mga dahon kung napakalago ng inyong mga halaman ng mga ang mga money plant ay umaapaw sa positibong enerhiya. Number nine nating lucky plant, Desert Rose, Adenium Obesum. Ang magagandang puno na mga may bulaklak ay kinikilalang magandang halaman dala ng kayamanan.
Amazing!
Sa kultura ng China at isang swerteng halaman para sa Chinese festival. Ang adenium ay makapal at may malupit na mga ugat. At galing dito ang mga swerte sa mga ugat ng rosas, maros na adenium. Simbolo ng mga kasaganahan. Mga halaman na may bulaklak na kulay pula, rosas, ay lalong maswerteng tinuring ito. Ang karaniwang kilalang adenium, ilang galing sila sa Africa at Middle East. Ngunit tiyak na hindi sila mga rosas. Ang Adenium obesum ay mas nauugma sa mga alandas at oleanders at fragipanis sa isang tropical na hardin, isang matibay na halaman na nagdadala din ng swerte at naghahatak ng pera. At ayon sa ating Feng Shui ay napakagaling ng mga desert rose o adenium na mga pang-lucky plant. Yan ang ating na number nine sa two thousand twenty-four. Ang pangsampu natin ay isang lucky bamboo Dracaena Sandri, Sanderiana. Yun ang tawag sa kanila. Ito ay napaka swerte na mga lucky bamboo ay dahil hindi ito tunay na kawayan. Ang lucky bamboo ay tinatawag ito ng Dracaena Sanderiana at wala itong kinalaman sa kawayan. May kinalaman ito pampaswerte. Ayon sa Feng Shui, naghahatak ng pera. Hanggang sa ito, mga walang dahon, sa mga tangkay lamang ang kahawig ng kawayan. Sa mga nakaraang taon, sa mga nakaraang taon, ang mga tangkay nito ay binibenta rin dito sa ilalim ng pangalang Lucky Bamboo. Sa, dito sa ilalim ng pangalang Lucky Bamboo. Karaniwan, walang ugat ang dahon. Ang mga ito ay maaring lumilitaw na tuwid o may spiral. So, ginagawa to spiral ng pag-aayos sa mga bulaklak, sa halaman, sa florera para ma-attract yung mga tao, kaya ito ay nagdadala ng swerte. Mga ito ay malawakang ginagamit. Ang kultura ng Asya ay laging tinuturing ang kawayan bilang simbolong magagandang kapalaran. Tinatawag ng mga Chino ang lucky bamboo. Kaya itong, ito ang napaka magandang lucky plant ngayong two thousand twenty-four. Ayon sa Feng Shui, ang anumang halaman ng tropical sa loob ng inyong pamamahay o opisina o sa loob ng kwarto ninyo o sa sulok ng bintana o kaya sa labas or sa salas, sa kusina ay makakatulong sa pagtanggal ng toxin sa hangin at gayon din ito ay makakapagbigay inspirasyon sa positibong kaisipan, sa ganaan at kapayapaan at kakaiba't maraming aspeto ang Feng Shui.
Amazing!
Kaya siguraduhin magkaroon ka ng masusing kaalaman bago ka magsimula. Maunawaan ang magiging luntian ng isang, isang matalino dahil ang kalikasan sa isang siguradong bukas na espasyo. Pakagaling ng ating mga lucky plant na ating naidudulot sa ating paligid, sa ating kapaligiran. Mga ka-nice people, dito na lang tayo magtatapos at maraming salamat sa inyong panunood at sana ma-, ma-, makukuha nyo ang aking ibig sabihin sa ating paghahalaman. At maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all sa two thousand twenty-four. Maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.